Traffic dito. Anong meron? Bakit kaya? Anong meron dito? Sobrang traffic dito, guys. Lahat ay traffic. Saan kaya banda nagkaka-traffic dyan? Dito, ang ganda ng weather dito ngayon sa amin. O, diba guys? Kaso traffic lahat ng sasakyan. Hindi natin alam. Hindi umuusad daw. Kita niyo? Kita niyo ba yan? Hindi siya umuusad. Ang lamig ng hangin. O M G. Sarado natin ang bintana. Kasi ang lamig, guys. Oh, ayan. Ganda dito sa amin, no? Super beautiful. Ang traffic nga lang sa baba. Ah. Ganda dito sa amin, no? Yan, bundok naman dyan. Oh, ganda. Nice. Ayan. Oink. <laughs> Super nice dito.